Ano yan? Ano yan?
Ha? Ay, ang bihira. Dito pa pala kayo? Maano sana ako eh.
May banig pala.
Baka pwede makipag-overnight. Sleep over.
Yan ata yung banig ni Kuya Bal ah. Ang bira.
Dinala niyo na po yung banig ni Kuya Bal.
Binigay pa lang sa akin kanina eh. Tagal na eh. Tagal na hinahanap to. Kasi saan dito pwede makilatag. Kahit din lang ako sa labas.
Sige po, joke lang.
<laughs>
Grabe bro, may dalawa na banig ah.
Ako lang bantay. Bantay lang oh.
Sige na po kayo.
Kasi di ba may <laughs> tulog din ako dun. Pamana sa akin ni Kuya Bal. Pamana sa akin ni Kuya Bal.
<laughs> Pambihira.
Oh.
Ang mahiwagang banig.
<laughs> Ayan oh. Oh, ayos. Dito. <laughs> Una na lang. Para di mo na ako mamiss. Sabi mo, na-miss mo kanina eh.
<chuckles>
Char. <laughs>